Yo, what's up mga kasyudi? Magandang umaga, ano? Magandang umaga sa inyo. So for today's video ay pupuntahan po natin yung isa sa tourist destination dito sa bayan ng Dingalan, ano? Ito po ay Pacific View Deck. So ayan, bibidyohan po natin ulit ngayon, no? At babalikan po natin. Doon na rin po tayo magkakape. So ayan, may dala tayong kape. Ayan guys, so baka naman ha, premium classic. Siyempre, magdala rin tayo na ito. Ayan. Okay.
Chara.
Ayan na. Eh mga idol, samahan niyo po ako. Tara, let's go. Ayun guys, dadaanan muna natin yung isang kasama natin, si Sir Joshua, no? Daan natin sila sa bahay niya. Ayun nga, sasama nga siya sa akin. So ayan, tara. Let's go. Ayun guys, so yung kasama po natin, ayun si Sir Joshua. Ayan na. Eh, susunduin natin. Ayan o. So yun nga mga kasyudi, ano, bago tayo umakyat sa bundok sa Pacific View Deck. So nandito tayo sa paanan ng Pacific View Deck mga idol, ano. So time check tayo mula po dito para malaman po ninyo kung ilang minuto or ilang oras ba na aabutin, ano. So yun guys, wait lang ha. Ang oras po natin ngayon ay alas 7, ano, 7:30. Ano, time check tayo. Ayan, 7:30. 7:30 ng umaga. So titingnan po natin kung ilang minuto aabutin po natin papunta dun sa mismo parking area ng Pacific View Deck. Tapos mula doon, mag-hike po tayo. So yun, mga idol, bago tayo umakyat doon, papakita ko po sa inyo. If ever guys na may mangyari sa inyo na di naman natin hinihingi, so ipapakita ko po sa inyo yung mga dapat natin kontakin po dito. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. So pwede nyo pong kontakin po yan. Ayan, if ever guys na may mangyari po sa inyo sa daan, ano? O, ayan mga idol. So ayan, patuloy na po tayo. Punta na po tayo doon. Nice one. Kaway-kaway naman, oy. Hello. Yeah, nice one. Shout out ka, shout out.
Shout out.
Shout out ka, shout out.
Shout out.
Oh, baka malaglag ka dyan. Tama na, bye-bye. Yan. Okay.
So yun nga mga kashoodi, nakarating na tayo dito sa jump off ng Pacific View Deck, ano. So ayan, kanina nag-video tayo doon mula doon sa baba ng bundok, 7:30. So nakarating tayo dito ng 7:43. So ayun mga idol, oh, time check tayo. Ayan, 7:43. So ibig sabihin, 13 minutes lang nandito na tayo sa mismong jump off ng Pacific View Deck. So mula po dito, dito tayo mag-start mag-hike. So ayun, papakita ko rin po sa inyo kung ilang minuto ba bago tayo makarating dun sa Pacific View Deck, ano, from here sa jump off ng Pacific View Deck. So ayun mga boss, mga kashoodi, time check tayo. 7:44. So tingnan natin kung ilang minuto ang aabutin bago tayo makapunta doon. Tara. So ayun mga kashoodi, para sa inyong kaalaman mga idol,
Patag lang.
basic lang to, pabebel, hike lang. Kaya ng mga bata, mga thunders, ayun o. Hindi naman siya totaling ano talaga eh. Mahirap. Ayun o. Nga mga idol, ito meron tayong saging na nakita dito. Kaya wag nyo pong kunin yan ha. Pagalitan tayo dyan. <sighs> Ayan, maraming saging oh. Huwag nyo pong kukunin, pwede kayong humingi, magpaalam kayo. Ayan oh, daming saging. So ayun mga boss. Yo, malapit na tayo. Ay, may kubo rin dito. Yan oh. One. Kunti na lang po. Yan, may papakita na po namin sa inyo ang Pacific View Deck. Nice one, nice one. Okay, kunti na lang. So ayan, sa mga gustong mag-CR, ayan, may CR din po dito. Yan, lalo sa mga babae, ano.
Malala mo walang ano.
Yan. Kaya mag-alala dahil may CR naman dito. Ayan, may bowl din dyan guys, oh. Kaso nga lang, native style lang siya, ano. Ayan. So, meron din ditong manok. Yan, bawal yan kunin, ha. Pagalitan tayo ng may-ari.
Sarap yan, no? Sakto rin, iba payo.
Oo, manok tapos may papaya rito. Baka may tanglad pa dito mamaya. Nako, delikado yan. So, ayan na nga mga idol, nandito na tayo. Parang wala pa yata ang tao ah.
Meron pa rin, may nakaano.
Okay. Uy, saktong-sakto, merong mga guests ngayon. Ayan oh. Nice one, nice one.
Hello Nay, good morning po.
Kain tayo, kain tayo.
Sige lang po.
Kuwan.
Ayan.
Mga tayo.
Sige po.
Oo, ano, magkaunusa.
Kaunusa. Yan, good morning po. Ayan guys, so ito yung may-ari dito. Sila nanay, tsaka si tatay. Magandang umaga, sakto. Abutan natin kumakain, kakain na rin tayo. Sige lang po. Alright. Oh, kadami na nagbago dito mga idol. Ang unang punta namin dito talagang hindi ganito. Napakaraming nangyari. Ayun o, lalong gumanda. Nung unang punta nito, ang ganda niya. Pero ngayon, mas lalong gumanda siya. No, napakaangas talaga. So ayan nga mga idol. Pare, nagla-live ka na ba? Ay, sorry po. So ayun mga idol. Ito, time check tayo. So pakita ko po sa inyo. Ayan, 7:57 ano. Ayan o guys, ang oras. Nakarating tayo ng 7:57. So ayan, napakadali lang akyatin ano. Mula dun sa jump off, dun sa parking area. So ilang minuto lang siguro, nasa wala pa siguro mga 20 minutes nandito na tayo. Tapos pa baby trail lang siya.
Minuto nga lang.
Ilang minuto po?
Walo lang.
Oh, 8 minuto lang para kay tatay. Pero tayo, mga 15 minutes. Napakaangas naman.
Pinakamatagal na yan.
Sige po, salamat, salamat po. Ayan po si tatay, yung may-ari po nito. Nag-discover ng Pacific View Deck.
Panot ka mo, panot.
Ayan, hello, good morning po. Good morning, nice one.
May tatay ka panot.
<laughs> Ayan no. <laughs> Tatay, si tatay panot daw, panot.
Panot! Tatay panot, oh.
Nice one, no. Ang sarap ng ulo ni tatay, galunggong. Sige lang po, tay. Saan po dito nag-entrance, tay?
Diyan, sa magurang na yan.
Kay nanay. Magkano po entrance po dito? Isa.
25 lang.
Ayan, mga boss, mga kasyudi, 25 pesos lang. Isa.
Kain tayo, oh, mga nanonood. Oh.
Oh, kain daw po tayo, sabi ni tatay.
Ang pagkain, puro ng ulo, walang pambili ng buntot eh.
<laughs> Ayan. Nice one, nice one. So, ayan po. Tay, dito muna po kami. Sa ano, ibibidyohan lang po namin yung ano.
Kumain tayo.
Sige po, ito, may dala rin po kami. Ano, kakape.
Ingat kayo dyan.
Pandesal, tay. Mainit pa to tayo.
Ah, sige lang.
May pandesal kami dito.
Sige, ayos lang kayo. Kami lang.
Sige po.
Salamat na lang.
Apo. Video lang kami dito tayo, ha. So, ayun nga mga idol. Videohan na natin to. Alright. So, ayan. Ito ang bubungad agad sa atin, ano. Nice one. Uy. Grabe. Ayan guys, oh. So, ayun nga mga idol, mga boss, mga kasyudi. Nandito na tayo sa Pacific View Deck, ano. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo yung view niya, ano. So, ayan, aakyatin muna natin tong isa. Nung unang pagpunta ko dito, wala pa to, ano, wala pa tong ano na to. Ang meron lang yun, yung nasa gitna na yun. So, akyatin na natin tong ano na to. Yan. Ayan nga mga idol.
Alright. Nice one. Oh, yes. So, ayan guys, ang makikita nyo po rito sa taas, no? Ayan, no, napakagandang tanawin. Yan. So, para sa inyong kaalaman mga idol, ano, kaya siya tinawag na Pacific View Deck kasi itong spot na ito ay nakaharap po siya sa Pacific Ocean, ano? So, ayan po yung Pacific Ocean. Yan. Kaya itong spot na ito, tinawag na Pacific View Deck. So, para rin po sa inyong kaalaman mga boss, ayun yung lighthouse, ayan, inaakyat din yan. At ayun yung Mountain View aka Batanes of the East. So, inaakyat din po yun, ano, dito sa Dingalan, Aurora. So, ayan mga idol. At ayun, may papakita ko rin po ako sa inyo na pumunta ako dito na wala, ano, yung mayroong sign doon na parang ano, parang ayun guys, so yung tuna. Ayan, bababain natin yan mamaya, puntahan natin yan. Yun. So ayun nga mga idol, puntahan natin yan. Yung isa, sabaw muna tayo dito. Libutin natin to guys, yung Pacific View Deck, para maipakita ko po sa inyo lahat ang spot, no? Yan. Alright, this is Sir Joshua nag-live, oh. Hello. Woohoo! Nice one. At nga guys, merong mga guest dito. Hello po mga boss. Good morning. Saan po kayo galing? Ayan, from Pangasinan. Oh, shout out sa kanila. Hello. Ayan, galing pa po sila ng Pangasinan. Yung mga hindi pa po nakapunta rito, napaka-basic lang pupuntahan to guys. Pero yung view hindi basic, napakasulit. Ayan oh, so pangalawang ano, view. Napakaangas oh. Ayan guys oh. Sus, grabe ba? Oh. Ayan, makita niyo yung bato na yon. So napupuntahan yun pag nag-island hopping ano, dito sa Dingalan, Aurora. Grabe. Ang kagandahan pa dito mga boss, pwede kayong mag-camp, mag-pitch ng tent. Ayan, pwede kayong magtayo ng tent dito. Ayan oh. Yun. So ayun nga guys, nung pumunta ako dito, wala pa ito. So ngayon meron na, you know. Uy, I love Pacific View Deck. So ayan, punta tayo dito sa kabila. Yan. Ang kagandahan dito mga boss, halimbawa, may nagpipicture dito. Pag ano dito, crowded dito, pwede kayo dun sa kabila. Pag crowded dun, pwede rin kayo dun sa kabila. Kaya maraming option po dito, ano. Napakaganda. At napakaangas ng view. Yan. Alright. Okay.
At meron din dun mga boss, ayun oh, meron dun sa baba. So puntahan din natin yon kung anong makikita po natin doon para makita nyo po lahat, para may idea po kayo. May idea po kayo dito sa Pacific View Deck. So ayan mga boss, mga kasyudi, ito yung makikita natin dito sa baba. Ayan, mas lalong pina-zoom ano, yung view. Ayan guys, ang ganda oh. Nice one. Napakaangas. Alright. Woohoo! Okay. Diba? So ayan, mga idol, mga kasyudi. So ayan, pakita ko na po sa inyo. Wait lang hat, magkakape muna tayo ng mga idol.
Yun, nakasarap nito mga alas 5 ng umaga. No?
Apa.
Yun.
Timpla ka na.
Sino shout out sa Nescafe Greatest, yun oh. Baka naman, pa-sponsor naman dyan, oh.
<laughs> So ayun nga mga kasyudi, ayan, maraming salamat sa pagsama po sa araw na ito mga boss, ano. So sa mga nais po magpunta dito sa Dingalan Aurora, nais makapunta dito sa Pacific View Deck, pwede nyo po akong i-PM ano po dito sa page na to, ano. At ayan, re-replyan ko po kayo mga idol. At ako po ay isang Dingalan tour guide, ano. Ayan. Kaya ko po kayo ipasyal po rito mga boss. So ano yung nagtatanong about sa mga packages po dito, mga entrances, ayan, PM nyo po ako mga boss. At sasagutin po natin yan mga boss. So mga kasyudi, maraming maraming salamat po sa patuloy po na suporta po ninyo at salamat sa pagsama po ngayong araw na ito. Ayan, hanggang sa muli po nating upload mga boss. Maraming maraming salamat. Bye bye.